Lumabas din po ang totoo kasi ang inangalngal ngayon na si Bong Go, noong panahon daw nga ni Digong ng dating administrasyon. So tuwing may SONA daw, 2016 up to 2021, anim na SONA yan, tuwing binabanggit daw nga netong si Pangulong Duterte, netong si Digong, ang war on drugs, nagpapalakpakan daw ang lahat. Standing ovation ang Kongreso at ang Senado. Yan yung kanyang ikinasasama ng loob. Dahil ngayon daw ay mukhang nagbabaliktaran na ang mga kongresista. O ay ang ilang senador kaya, meron pa kasing mga senators ngayon ano ho, na talagang tahasan yung kanilang pagdepensa sa war on drugs nga na si Digong. Kahit na rin ang ibang kongresista katulad ni Gomez, Richard Gomez. So yan po ang inangalngal ngayon na itong si Digong. Bakit ngayon sinisisi na daw siya itong si Duterte? Bakit ngayon mag-isa na lang siya? Oh, mag-isa na lang si Digong. Ba't niyo po iniwan? Bakit niyo po iniwan si Digong? Hindi naman siguro totoong mag-isa lang siya, na andyan pa rin nga kayo, na andyan pa rin si Bato de la Rosa, si Robin Padilla. 'Di ba kayo yung tumatatak sa isipan ng publiko na madalas ay sabihin niyo na buo ang tiwala niyo kay Digong, ibibigay niyo ang buhay niyo kay Digong katulad ni Bato de la Rosa. So hindi po nag-iisa itong sinasabi niyo na mag-isa na lang ngayon na si Digong. Ano, iniwan niyo na rin si Digong? Kaya sinabi mong mag-isa na lang? Anyway, ito po ang sinabi naman ni Senator De Lima tungkol doon sa palakpakan at standing ovation nga daw. Sabi, De Lima emphasized that many who clapped during Duterte's addresses did not so or did so out of fear of retaliation and suggested that the previous support was insincere, as those once celebrated his policies now see him alone in the spotlight. Ah, masaklap yan. Iilan lang ang matatapang. Kung gawan ka ba naman ng peking ebidensya at ipahiya sa halos araw-araw sa media, ito po ang dinanas ni Senator De Lima. Kung hindi ka ba naman pumalakpak na lang, kung duwag ka rin lang naman sa walang ipinaglalaban. Yan po ang totoo. Lumabas na rin yung mga nakikita nyo ngayon. Talagang nagsasalita na rin ang mga kongresista. Sabi nga ng isang kongresista, tapos na daw kasi ang pananakot na nung si Digong or hindi na sila pwedeng takutin netong si Digong. Yan po ang matibay na katotohanan. Ay kung totoong nag-iisa na nga itong si Duterte, abay iniwan na pala siya <laughs> netong si Bong Go, ulitin natin ha, Bong Go, Robin Padilla, at syempre nga, itong si Bato de la Rosa. Good luck!